Marhaba! Kaif al-hal? Hi, mga beshi! Ngayong araw, guys, ay magluluto tayo ng isda. Hindi ko alam kung anong luto ito. Kaya naman pupunta ako sa ref para tignan kung ano yung mga ingredients na aking makukuha. Okay na to, yung mga ganto, kasi wala naman ako makitang iba eh. Siya lang. Char! Pagkatapos nga pala niyan, guys, ay niluto ko na ang isda. Pinrito ko muna siya, tapos naglagay rin ako ng mga ingredients niya kasi alam nyo, gagataan ko to. Pero emeng gata lang kasi hindi ko alam anong mga ingredients ang meron dito. Kaya disclaimer lang ha, dahil hindi naman talaga ako chef at hindi ako magaling magluto. Ganito lang yung niluluto ko dito sa Saudi. Kasi kesa naman magutom ako. Kaya kung ano-ano na lang ang niluluto ko, kung ano yung kinikrave ko, at saka ako rin naman ang kakain nito. Gagataan ko siya, tulingan, tsaka tilapia. Tapos nilagyan ko siya ng carrots, tsaka onion leeks. Yun lang, sibuyas, tapos luya. Yun lang na kasi ang ingredients na meron ako. Nakalimutan ko kasi bumili sa bakala. Tapos, inilagay ko na dyan yung carrots. At saka mix ko na silang lahat kasi tinatamad na ako eh. Gusto ko sama-sama na lang sila. All for first floor. <laughs> Sama-sama na lang sila, bonding all together. At saka guys, nilagyan ko pala siya ng alamang. Hindi ko alam anong lasa nito. Tsaka yan yung gata. Powder siya. Nilagyan ko lang siya ng mainit na tubig. And then, hinalo ko na siya. Hindi ko alam kung Bicol Express ba ito or ginataang eme-eme. Basta yun lang. Pero masarap naman siya. Kinain ko, masarap siya. I swear. Nilagay ko na yung ibang pinrito ko dyan. Yun lang. At tara na, tayo ay kakain na. Goodbye!
Tara na guys, kain na tayo. Luto na yung ating ginataang isda. Tapos meron tayo ditong tirang salmon. Yung ginataang isda, yung Coke, meron siyang carrots. Let's eat, let's eat, let's eat. Gutom na gutom na ako. May chicken pa dito. Sinigang. Pinaghalo ko lang. Gutom na ako. Pawis na pawis na ako, guys. Summer dito. Anghang. Kain na din kayo. Eme-emeng luto.